Yan mga idol, at puno na yung ating barge, yung ating kargahan ng bubo trap. Bale yung anak ko diyan ko pinapisto para siya yung magka-cameraman. Ayan. Punong-puno na naman at I hope sana mga idol ay samahan nyo kami at sana po bukas ng umaga ay marami tayong huli. At tara mga idol, samahan nyo kami. Yan mga idol, at dito na lalagay na tayo dito ng bubo trap. Ay, unang sabak dito manamsi. Ayan, at ayan yung ano, bale ako lang yung nagbababa, inihila ko lang yan. Ayan, at standby lang mga idol. Napakaliit lang dito na idol ng ano, ilog. Dati ito mga idol, napakalapad dito. Pero maganda, malamig ang simoy ng ano dito kasi nga makulimlim. Maganda yung ano. Pangalawang taan natin mga idol dito. Ah, lamig. Mga idol, pangatlong taan. Yan.
Pero tatlo na lang rin mga idol yung ating bubo trap na itataan. Yun mga idol. At panglas na natin itong taan. Ayan. Ayan, meron pa tayong isang kasama na nagsilip po, yun, no? Ayan. Ayan. Kaway mga dong. Ayan, si Dudong. Namamana daw siya dito sa ilog. Natin dito yung ating ano, ating jet ski. Ayan. Mga idol, at natapos na natin ano, magtaan ng bubo trap. Abang-abang na lang po bukas at sana marami tayong mahuli sa paghahunt natin ng uh, alimango. Bali gubat niya pala itong ating dinaanan, pero dyan sa unahan mga idol ay ano na yan, ng palayan na or kalsada. Ayan. Ayan yung aking cameraman, yung anak ko. Siya yung lagi kong kasama sa pagbablog. Kapag walang pasok, nagsasama siya sa pagbablog ko. Good morning mga idol. Ayan, umaga na. At yung aking anak, papandaw na kami ng bubo trap. Ayan. Sana ay marami tayong ano, mahuli ngayon. At medyo inabot tayo ng umaga ng pagpandaw at napasarap ng ating tulog. <laughs> Ang sarap ng ating mga panaginip mga idol. Kaya siguro ay ganito yung ating pagkagising na. Dapat ay kanina pa tayo nagpandaw.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ayan. Standby lang mga idol. At nandito naman tayo ngayon sa gubat. Aray. Ayan mga idol. Unang pandaw. Unang pandaw, <laughs> wala. Mga idol. Meron tayong dalawang maliit na crabs. Medyo maliit yung sumasakay. Ayan mga idol. Malili, maliit na naman. Yun mga crabs.
Ay. Ganito lang yung ating mga mahuling karamihan, no? Maliliit na crabs. Okay na yun mga idol. Ang huli. Lapit mo dito. Bali, wala tayo ngayon mga idol na ano. Tamang-tama yun, may dyan yung kapatid ko. Eh, paulam na lang natin sa kanila. At ano tawag nito? Kaya wala tayong pangbinta ng mga malalaki. Halos maliliit yung sumakay. Dumawi sa ating pantrap. Yan. Hindi pa naubos nila yung ibang pamain, no? Bali, pinagsama-sama na natin dito mga idol. Yung ating mga ulit, oh. At yun, oh. Ha? Ipos mo. Ay mga idol, pauwi na tayo at yun yung ating huling mga alimango. Bali, ilang piraso lang. Ano, mga maliliit pa. Ayan. At ayun, oh. At tayo ngayon pauwi na mga idol. At maraming thank you. At dito muna aking, you know, sa hindi pa po naka, ano, nakapag-subscribe, ayan, subscribe naman po dyan. At para updated kayo sa aking video. At good morning.